Ano yan? Sa akin yan.
Mahal! Hindi naman.
Ikaw ang nag-uubos ng mga pagkain natin na chocolate, ah.
有人，
Anong kasalanan mo? Ba't, ba't kita ikukulong? Anong ginawa mo na hindi ko alam? I-reveal mo na.
Yung
Talagang ipapakulong na kita.
mahihiya akong buksan yung bunganga ko, mahal.
Hmm, bakit naman?
Ganito lang, oh. Para hindi nila ano. For the vlogs, baka mabash ako eh.
Bakit naman? Kumakain naman tayo.
Oo, mm, siyempre, baka buksan ko masyado yung bunganga ko.
Ako rin naman. Ah, sabi ko pa, oh.
Mm. Mm. Kasi may nangbash na sa akin ng ganyan eh.
Bakit malaki daw yung banganga mo?
Para kang hindi kumakain.
Ako rin naman.
Mahihiya ka naman sa bunganga mo, binubuksan mo ng gusto. Kaya nga eh.
Ah!
有人，
Mahal.
Hmm?
Talaga bang busog ka, busog ka ba talaga?
Oo. Parang nagugutom nga eh.
Ay, nagugutom ka.
Mm-mm.
Eh, ba, nasan yung, ano mo, yung plato mo? Plato na lang natin dalawa, ano?
Kung mag-share tayo.
Share, share, share na lang. Kasi, sabi mo kanina, oo, dalawa tayo eh.
Kulang ba yung rice?
Siyempre, mag-share, share tayo kasi nagutom ka bigla eh. Kanina, oo.
Medyo nga, inaamoy ko lahat yan. Tapos tinikman ko pa yung rice.
Oo. So, bigla kang nagutom, ano?
Gusto ko tuloy.
Ano gusto mo, mahal?
Oo.
Ito, legs or yung breast? Legs na lang, ano?
Mm, kahit legs na.
Kahit legs na. Ikaw, kung anong gusto mo, ibibigay ko naman sa'yo eh. Parang nagiging tigre ka naman eh. Oh.
Anong arte mo na.
Oo.
Bibigay ko sa'yo. Ay, nako.
Oo, lahat. Lahat, ma'am. Mahal.
Lahat.
Pati kaluluwa ko. Kung po pwede lang sana, pero hindi naman po pwede.
有人，
Mm.
Hmm. Ibibigay ko lahat sa'yo.
Mm, sige, ikaw mauna kasi gutom ka eh.
Ikaw, ikaw muna. Ito ang gusto kong tikman, mahal.
Sige.
Tortang talong ni Maria. Made in Germany.
Oo. Made in Germany.
Oo.
<laughs> Tortang talong.
Hmm. Oo.
Next na bibilhin natin yung ano, torta na ano, yung sa Asian na lang kasi ang lalaki ng mga ano nila dito.
Mm. Yung. Mm-hmm. Mm.
Di ba?
Mm-hmm. Ay, nako. Ay, napakamay na si Maria sa sarap ng ulam. Mm. Mm.
Mm.
Mm. Biglang nagutom yung busog. Mm. Mm-hmm.
Mm. May bawang pa.
Mm. <laughs>
Hindi ko na maano yan.
Mm. Hindi mo na matiis.
Hindi ko na matiis.
Mm-mm. Na hindi kumain.
Mm-hmm.
Ito. Mm. Bawang.
Meron ako.
Mm.
Tikman ko nga ito. Pag malamig na.
Mm. Masarap. Mahal.
Maano lang. Gano'n naman ito.
Mm. Mm. Tortang talong ni Mahal. Mm. Mm.
Kahit malamig, masarap.
Parang grabe ah.
Si Kamya rin, nagustuhan naman niya.
Nagustuhan yung tortang talong.
Mm.
Akala ko hindi niya gusto ulit. Mm.
Hindi, sabi niya naman, na, sabi niya na masarap, sabi niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Matapang yung bawang ano.
Matapang.
Mm.
Pero masarap naman.
Kasing tapang ko kapag nakainom ako ano, pag liniligawan kita ano. Mm. Ay, siyempre, pampatapang yun eh, pampaturod. Sabi sa Bagyo yun. Mm. Pag nanliligaw kami noon, ay naku, kailangan may shot-shot para tumapang tayo. Mm.
Sa'yo lang siguro yun, ano?
Hindi, halos lahat naman siguro. Hindi ko lang alam.
Ha- halos lahat. Yeah.
Siguro sa akin lang yun. Mm.
Ikaw lang.
Siyempre, takot na takot ako sa tatay mo. Mm.
Hmm.
Mm.
Rason mo lang yan.
Oo, baka paluin ako sa puwet eh. Paluin ako sa puwet eh. Mm.
Paluin ka sa puwet.
Mm-hmm. Mm. Kaya medyo nagpaano ako, medyo tagay-tagay para ano.
Hmm?
Mahihiya akong buksan yung bunganga ko, mahal.
Hmm, bakit naman?
Ganito lang oh. Para hindi nila ano. For the vlogs, baka mabash ako eh.
Bakit naman? Kumakain naman tayo.
Oo, mm, siyempre, baka buksan ko masyado yung bunganga ko.
Ako rin naman. Ang masabi ko pa, oh.
Mm. Mm. Kasi may nangbash na sa akin ng ganyan eh.
Bakit malaki daw yung banganga mo?
Para kang hindi kumakain.
Ako rin naman.
Mahihiya ka naman sa bunganga ko, binubuksan mo ng gusto. Kaya nga,
Ah! Apo kayo. Manganak pa ti bawang. <laughs> Unti ka arte-arte no mangan, no mabisin ti tao, mangan. Nya pa lang ting kaik. Ko na michay. Eh. Mangan kita eh.
nagalit tuloy. <laughs> Huwag na tayo maarte na kumain. Kain daw tayo ng kain. Ay, siyempre.
O, totoo naman.
Alam mo kasi mahal, sa camera, mas malawak yung bunganga.
Ay.
So, ang ginagawa ko, pag ganun-ganun lang, oh. Mm.
<laughs> Wala nito nga.
Mm-mm.
Arte na nga mga.
Mm-mm. Pero normally, eh, ganito ako kumain.
Eh kung,
Ha?
eh kung ayaw nila yung malaking bunganga, edi ano, sila na ang ano, magtipid sa bunganga nila.
Mm. Mm.
Oh.
Mm.
Ayan. Mm. Ganon.
<laughs> Ano yung ginagawa mo dyan?
Nagsusulat ako ng dokumento.
Para saan?
Hmm.
Para sa akin.
Kailangan natin para sa school ni Liam.
Oo.
Isa sa'yo at isa sa akin.
Oo. Oo.
Ano?
Oo. Akala ko mahal, ano yan? Dokumento para maipakulong mo na ako.
Kulong? Bakit ka naman kita ikukulong? Anong kasalanan mo? Bakit ba't kita ikukulong? Anong ginawa mo na hindi ko alam?
Meron, mahal.
Ano?
Sikreto ko to. Uh, matagal na panahon na to.
Ano nga?
Oo, kailangan na
I-reveal mo na.
yung i-reveal ko na.
Mm-mm.
Aaminin ko na talaga.
Mm-hmm.
Ha?
Sige.
Sigurado ka?
Mm-hmm.
Huwag kang magagalit.
Eh kung magalit ako, normal na naman yun.
O sige, pero huwag ka, huwag ka nang magalit. Sabihin mo na kasi para at least may ebidensya ako na ano. Hindi ka...
Hindi ako magalit.
Okay. Ah, uh, maalala mo noon doon sa old na ano natin? Yung old na, yung lumang apartment natin?
Yung bago nito.
Oo.
Oh.
At saka meron pang isa bago tayo lumipat doon.
Oh, alam ko bakit.
Oo. Every night, mahal, hindi mo to alam ginagawa ko. Hanggang ngayon, almost twenty years na, mahal.
Mm.
Every night, gumigising ako at uh, yun, inuubos ko yung mga pagkain natin. Inuubos ko yung mga pagkain natin.
Paano yun? Akala ko yung daga yun. Ikaw pala.
<laughs> Ako.
Talagang ipapakulong na kita.
<laughs> Ipapakulong muna ako. Kaya ako. <laughs> Ako ay ano, natulog mahal. Kagigising ko lang mga kaibigan.
Ilang oras ako natulog?
Tatlo ata.
Tatlo. Oh, tatlo!
Oh, di ba? Anong oras ka dumating?
Oh, grabe pala.
Alas kwatro ba yun?
Tatlo pala.
Ah, baka dalawa kasi. Dalawa pala.
Oo, kasi ano eh.
Hmm?
Napuyat ako dun sa uh, kay edit ng dalawang vlog.
Napuyat ka tuloy. Oo nga.
Na, simple lang yung mga vlog natin pero <laughs> napuyat ako.
Matrabaho nga.
Oo. So ikaw naman, matutulog na kayo?
Yan.
O mamaya pa ano?
Hindi pa. But magbabrush na si Liam mamaya.
Alas siyete pa lang eh.
Tapos, ayun, patulugin ko na si Liam.
Oo.
At yun.
Oo. Okay.
Mag-exercise ako. Yun, balak ko sana.
Ay, may exercise ka?
Oo.
Ay, pwede, baka, baka pwedeng makipag-exercise ako sa, sa iyo. Ano?
Eh, anong ginagawa mo naman dyan? Nagtatambling ng ewan ko. Hindi mo naman siniseryoso.
Ay, hindi ano yan. Mahal, ganun talaga. Ganun talaga yung ano ko. Ganun naman talaga yung...
Yung naggaganon, naggaganon, naggaganon.
Ay, siyempre, Igorot eh. <laughs> Ganun talagang tamang, yun ang tamang exercise, hindi mo lang alam.
Hindi naman exercise yun.
Kasi yung ginagawa ko, para bang, di ba, yung mga nag-yoga or yung mga nagme-meditate, o hindi naman sila naggaganon-ganon yung ginagawa mo. Parang ganun din yung para sa akin, meditation. Ang in-exercise ko kasi doon, yung parang yung buong-buong ano ko, yung lahat-lahat, pati na yung, uh, yung intern at outturn.
Mm. Mm. Mm.
<laughs>
有人。
Ay nako, mga kaibigan.
Inuuto mo talaga sarili mo.
Ay, inuuto ko yung sarili ko.
Mm.
Ay, ganun pala. Okay, sige. O, ayan, may kape ako. Mga kaibigan, oh. Hmm? Ah, tapos na yung ginagawa mo?
Oo nga, tapos nga.
Okay.
Ipapirma na lang bukas.
Ipapirma ko na lang bukas.
Oo. Ano?
Yes. Mga kaibigan, namumroblema.
Mm.
Ano bang problema, mahal?
Naninervyos ako
Bakit?
sa ating pag ano.
Paglipat.
Oo.
Hindi, huwag mo nang masyadong isipin yan, mahal. Oo. Huwag mo nang masyadong isipin.
Automatic na, hindi pwedeng hindi basta isipin.
Oo.
Minsan hindi ko iniisip, pero ngayon iniisip ko. Pero mawala rin yan bukas siguro.
Mawala bukas.
Mm.
Okay. Huwag mo nang masyadong isipin yung mga ganyan kasi nakaka, ano yan? Nakakawala ng ano, ng uh, good vibes yan.
Yun nga.
Oo. Darating din tayo dyan na ano,
Mm.
uh, malalagpasan natin yan.
Mm.
Oo. Maglipat lang naman tayo, mahal. Parang maglilipat tayo doon sa Mount Everest ang ano ah, inaano natin kung ta paano tayo mag-react. Ano?
Mm.
Oh.
Ano yan? Saan mo nakuha yan?
Doon sa ano, minahan.
Minahan.
Oo, minina ko to.
Mahal.
<laughs>
Pinaghirapan ko itong mahal.
Pinaghirapan mo.
Oo.
Eh, para sa akin yan. Yan ang last eh. Kasi bumili ako ng isang pack. Hindi ko pa natatikman yung isa.
Mahal.
Ano?
Ito lang yung first na kakainin ko.
Ikaw ang kumain ng lahat. Yung, yung isang pack, ilan yung piraso dyan? What, nine pieces ata.
Pa paano ako, mahal? Hindi ako kumain nito. Ito lang first time ko lang itong buksan.
Palagi naman kitang nakikitang kumakain dyan.
Hindi.
Tapos yung balat niya, na, naiwan lang dyan.
Saan?
Dyan sa kusina.
Hindi ako yun, mahal.
Sino? Yung daga.
<laughs>
<laughs> Yung daga.
Oo. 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 Yung daga yun. Ay, apo ka. Ha?
Ano yan? Sa akin yan.
Mahal! Ano naman?
Ikaw ang nag-uubos ng mga pagkain natin na chocolate, ah. May para kang daga dyan na umuupo.
Isa lang. Isa lang kasi yung natira doon sa ano kanina. Mm. Isa pa.
Tignan nyo naman, nakaupo dyan sa may ano. Oh, ubos na, oh. Wala pa akong kinain dito.
Mahal, isa lang. Isa lang ang kinain ko. Isa pa. Isa pa.
Ni,
Isa, isa lang.
ni matinagan.
Isa, oo, i-ano ko. Mm, isa lang.
Iligpit mo na.
Oo. Last. Last, mahal. <coughs> Last na to mo. Promise.
Ay, apo, para kang kawawa na hindi kumakain ng chocolate.
Mm. O siyempre, kailangan ko kasi ng energy, mahal. Sugar. Full of energy. Kagigising ko lang. Medyo gutom ako.
Mm, sige.
Mahal.
Ay, apo, maniwala na ako sa'yo.
Mm. Oo, huwag kang ano. Huwag kang basta magagalit. Ano? Mm, ikaw ah. Mm. Ah. Mm. Mm. Mag, mag-smile ka. Mag-smile ka. Pag off cam na, saka ka na pag, pagalitan mo ako. Ano? Oh, sige. <laughs> Ay, parang biglang bumait ka ah.
O, syempre, sinabi ko lang naman na ikaw ang mag-sort out sa drawer na yun kasi gamit mo lahat ng doon.
Ah.
Hindi ko alam kung anong gusto mong iwan, gusto mong uh, itapon.
Ah, okay. Oo. Oo. Pero iba yung pagkasabi mo kanina eh.
O, syempre ah. Syempre, mabait ako sa camera lang naman.
Oo. Yung pagkasabi, pagkasabi mo mahal kanina eh, ano eh? Ah, yung volume niya ay nasa three hundred.
Hindi. Sinabi ko lang.
Oo.
Kailangan istriktuhin kasi ito eh.
Ga
Kung hindi istrikto eh, ano?
Bakit?
Walang, walang mangyari.
Maraming nangyari sa ating buhay na hindi ka stricto, mahal. Iba yung volume mo kanina, parang biglang ang bait-bait mo nung naka-on nung camera ah.
Eh, syempre, kagaya mo rin.
Ah, kagaya ko rin.
<laughs> Yung, siyempre, kayong armas ko, mga kaibigan, yung camera. Mm. So, oo, naka ano, naka, na, na-save nyo yung ano, yung buhay ko, mga kaibigan.
Armas ko rin.
Maraming beses na. So, maganda pala, maganda pala na laging may camera akong dala-dala, mga kaibigan, ano? Oo. At biglang bumait. Imagine that, mga kaibigan, yung volume niya kanina ay grabe. Hindi nyo ma-imagine. Parang may microphone sa kanyang bibig na medyo ano. <laughs> Okay? Aray ko, aray ko. O sige, ayusin ko yun, mahal. Promise ko sa'yo yan. Ayusin ko lahat. Ano? Sige. Huwag ka nang magalit sa akin, ha? Mm.